So ngalan nga nag-mention ka og maid, so musugot kag sa din affected yun ang tanan.
Wait. Nganong affected man ang tanan, auntie? Nga ang gitirahan sa katawhan si Kikay raman. Imbis mangundang ning mga kanahan kay gipangbadlong naman, nisamot naman og panaghan. Naa na po'y isa nga nag-apil-apil karon. Di na lang nako ni panganlan kay basig ang followers ani managhan na pod. Nakita na ko niyang video, gi-share pod ni Kikay Vlog. Ang iyahang istorya, madamay daw or nadamay daw ang mga OFW. So para sa mga OFW, I'm sure kung medyo sakto lang yung balanse. Siyempre naabot na kag laing nasod, I'm sure taas na jud kag balanse. Except ani ni Kikay o kaning ni hindi na to apilon tong isa, nihilom naman to. Di ka dapat maapektado kung unsay isaway balos kay Kikay, kay kana balos lang na sa iyaha kay siya may naguna-una. Ambot ning isa na medyo idara naman unta siya. Nganong wa siya kasabot sa konteksto sa storya og nag-apil-apil siya? Matod pa niya, damay daw siya kay na-mention na ang katabang, maid, kadama. Okay, paminawon sa nato siya.
So Luzon, Visayas, Mindanao, and even in a foreign country, Middle East.
English pa.
Karon guys, kabalo naman jud tanong nga grabe gina ka kasamok ang social media regarding sa away ni Snooki ug ni Bingbing. So from construction worker to maid OFW pa gyud karon ang nakuan.
Snooki, Bingbing.
So kay Ayaw lang kalain sa kuha nga kuan kanang unsa pa na nga.
Bing. Wait lang. Wala ko kaila kinsa ng Bing ha, pero siguro specific vlogger na siya nga nag-react kay Kikay. I think, ito, i-assume lang na ako ha, kanang Snooki nga iyang giingon si Kikay na siya. Basin kaila ni sila or ka community ni sila ni Kikay sa Facebook. Padayon sa nato.
Nag-comment ko sa imuhang mga post kay niingon man ka nga walay kuan, wala ka gi-mention na mga kuan nga mga katabang diri ah. So ngalan nga nag-mention ka og maid, so musugot kag sa din affected yun ang tanan.
Wait. Nganong affected man ang tanan, auntie? Nga ang gitirahan sa katawhan si Kikay raman. Kay si Kikay man ang nangdaot sa katawhan o katong mga nag-apil-apil sama ato ni Mary Joy. I hope nihilom na to. Si Kikay lang ang gibanatan. Kung na-mention man nga ay OFW raman di ay ka, dili na buot pasabot na gidiscriminate tanang OFW or tanang mga kadama or katabang, dili na yung ana te. Kung kabalota mo sabot, wa mo'y labot. Ang igo dira sa istorya si Kikay lang. Ang punto dira kay siya nanlait sa mga construction worker samtang siya di man day siya dato. Ako sa una na akong pagtanaw siyang video, abi na ako yaya niya or mama niya to nasa iyang likod ka pareha ra day niya nga kauban sa trabaho nga wa po nakabadlong niya.
So, wa mo'y labot, mga igsuon natong OFW. Unta way mag pare-pareha aning utok ni ante, di na lang nako ni panganlan si ante. Nganong i-assume man ninyo nga damay tanan? Ay, Ginoo ko, asa gibutang ang inyong mga hunahuna.
Ako bing 4 years ko sa abroad, niagi ko kuskus og inidoro, niagi ko hugas og lubot sa ako ang alaga. So man na bing tinuod.
Taas kayo respeto ang mga Pilipino nga naa diri sa atuang nasod sa inyuha nga naa diha sa abroad. Aware ta, bugo ra pod ng mangmaliit og OFW kay kung hunahunaon nato, bisan pa og unsay ilahang trabaho sa laing nasod, dako kay silag sakripisyo ug dako kay silag tabang sa atong economic growth. Same lang gihapon na sa mga construction worker. Unta wa tay laitay, unta respetuhay lang. Kung mag-content, content lang. Kami di mi maabot sa ingani nga mang-debunk mi ang muang ikomentaryo ang ilahang mga content kung di na niyabag ang ilahang ginahimo. Sige, padayon ta paminaw ni niya be.
Pasabton tanan ka about sa maid. Ang maid man good, porket nagpa-maid ta, maid na ka, maid man tang tanan. Gikan sa nanay, gikan sa ate, gikan sa lola, gikan sa mama. Maid tang tanan kay naaman ta, housekeeper man ta. Bilang asawa, bilang anak, bilang kuan, ngalan nga babae, housekeeper ta, tanan ta ni agig maid sa tong panimalay. Ay akong ingna nga hindi ka taon na to, wala ta kagumit sa to ang plato, di ta kahugas og plato, di ta kapanglimpyo sa tong CR. So makapanglimpyo
Grabe kalasa nimo bright, auntie oy. Naghimo pa kag definition karon sa maid nga word nga imuha rang opinion or kanang madungog nato nga usual na ginaistorya sa mga inahan na, "Oy, gihimo ra man ko ninyo og maid dire kay ako nay tigugas, ako nay tighimos tanang trabaho diri sa balay. Gihimo ko ninyong maid," in which dili ginamao ang maid. Kanang imong ginaistorya, household chores na siya or household obligation. Pwedeng mama, majority mama, pero pwede pong papa. Dili bot pasabot na kung ikaw nagahimo na maid ng tawag sa imuha. Ang maid definition gina siya nga mao na siya ang work nimo nga swelduhan ka. Kay ang usa ka pamilya nga walay available na makahimo ana mga household chores, mag-hire sila og tao nga mohimo ana nga trabahoon. Mao to sila ang maid. Pero whether maid man na siya, kadama, or unsay tawag ana nga trabaho, angay irespeto og marangal na siya nga trabaho. So takang sabton pero di takang masabtan. Nganong maingon man ka nga damay mo? Oo, apil mo, isa mo sa maid, kadama, OFW, domestic helper, pero wa mo'y labot sa pagbash sa mga katawhan or bisag kinsa ng tauhan na, vloggera na, nga ni bash kay Kikay, ni hate, ni komentaryo, ni debunk kay Kikay.
Walay labot ang uban dira. As long as di mo parehag giistorya ni Kikay, di mo parehag prinsipyo, kay naglaban-laban ka di o ikaw may niapil sa imong kaugalingon. Wa kay labot pero ikaw ray nag-apil-apil. Gusto ra pud kag views, no? Los-los nimo, te. Og di nimo kailangan ipasalo sa imong kaugalingon nga nadamay ka kay wa ka nadamay sa istorya. Out of context ka, ante.
Hey, mga bagagnong, mga hilason kay mong dagko, paminaw mo. Na ako'y minsay para ninyo. Kamo gi underestimate mi ninyong mga OFW. Oo, katabang lang bitaw mi diri. Tigkuskus og inidoro, tig hugas og lubot sa bata. Eh unsa naman karon, at least among trabaho marangal.